Ba't matitigas ang ulo nyo, pare? Ba't matitigas ang ulo nyo, ha? Ha? Ba't matitigas ulo nyo? I-impound kita, pare, kasi wala kang lisensya. Driving without license ka. Interflow pa violation mo. Test passenger ka pa. Nelas ka pa. Registered ka pa.
Bilang isang motorista, mahalaga at importanteng marunong sumunod sa mga batas trapiko. Laging prioritized ang road safety, maintain discipline, and show courtesy to other road user para maiwasan ang mga aksidente. Habang tayo ay nagsasagawa ng clearing upang maging maayos at maaliwalas ang ating area of responsibility dyan sa paligid ng Delpan Street, Tondo, Manila, nang biglang may isang motoristang habal-habal na walang pakundangang nag-no entry sa ilalim ng Delpan Bridge at sinalubong niya ang kahabaan ng southbound lane ng Mel Lopez Boulevard at pumasok siya sa exit lane ng M I C T North Access Road.
Ba't matitigas ang ulo nyo, pare?
Sa hindi inaasahang pangyayari, nakabig at nawala tayo sa balanse ng motor at naging sanhin upang tayo'y sumemplang.
Ba't matitigas ang ulo nyo, ha? Ha? Ba't matitigas ulo nyo? Ha? Ba't matitigas ulo nyo, pare?
Dahil tayo ay tinakbuhan at hindi sa atin sumusunod ang habal-habal, palaisipan sa akin baka may tinatago si rider, kaya ayaw niya huminto.
Ha? Ba't matigas ulo nyo? Di ba kayo makuha sa ano, isang salita lang? Ha? Tatakbuhan mo pa ako. Habulin kita, pare. Sigurado yan. Ano meron sa'yo? Ha? Ano meron sa'yo? Ano meron sa'yo? Ba't matigas ulo mo? Di ba pinapara ka doon? Huwag kayo sumalubong. Baka kayo madisgrasya. Patay malisya ka pa. Hindi ka sinungaling to. Sinungaling yung camera ko ron. Nasaway ka ron. Tumi- ayaw mo lang tumingin ni pare. Sasabihin mo pa, di mo ko nakita. Kayo, dinidisiplina kayo kasi bawal sumalubong doon. Baka madisgrasya kayo. Wala ba kayong pamilya? Ah, wala kang pamilya? Ah, di mo mahal buhay mo. Oh, ano ginagawa mo ngayon? Tama ba yun, sumasalubong ka ron? Tanong ko sa'yo. Ah, tama ba yan, sumasalubong ka dyan? Tinatawag ka ng kapulisan para ka wala nakikita. Ah, patay malisya ka. Yung dalawang angkas mo ka, alam eh. Ikaw hindi mo alam, eh, ikaw nasa unahan. Anong gusto mo patunayan?
Huli na. Anong ginawa mo? Huminto ka ba? Oh, anong ginawa mo? Tumakbo ka, di ba? Oh, ano nga yung gusto mo patunayan? Oh, ayan, nakikita ka ng mga tao rito. Ano, ano gusto mo patunayan? May lisensya ka? Wala, okay mo? Wala kang lisensya kasi kayo yung mga ano eh, pasaway sa kalye. Hindi kayo sumusunod sa batas. Diba? Oh, i-impound kita pare kasi wala kang lisensya ha. Driving without license ka. Nagbabawal ng batas yan. Counterflow pa violation mo. Tapos excess passenger ka pa. Tapos saka tsinelas ka pa. Uniform, may O R C R ka. Oh, wala rin.
You don't need to bring the original copies of your vehicle L T O official receipt, O R, and Certificate of Registration, C R, with you when you drive. Instead, you can bring a photocopy of each document. You should keep the original copies in a safe place at home. The O R and C R are essential documents for vehicle owners. They prove that you own the vehicle and that it's registered with the L T O. You need them to legally drive your vehicle on public roads, sell or transfer your vehicle, and avoid fines. The C R also contains unique details about your vehicle, which can be helpful if it's stolen or involved in an accident.
Unregistered ka pa. Oh. Ha? O ano naman kung hulugan, wala bang papel yan pare? O, ikaw nga may birth certificate, motor mo pa kaya? O, habulin talaga kita pare. Hindi kita tatatanan talaga, maniwala ka sa akin. Pinapara kayo, dire-diretso kayo. Ano yan? Bilangin mo na kasi pambayad mo mamaya dun yan. Ano gusto mo? Pera lang yan, kaya pagawa yan. Ang buhay, pag nawala, wala na yan tatandaan ninyo.
Oh, kahapon pa yung si Sir John.
Ang gamit, napapalitan yan, di ba? Eh buhay mo, pag nawala, paano yun? Wala na, magde-December pa naman. Ganun kasimple ang buhay, wag, wag nang ano. Hinasaway kayo, para naman sa inyo yan eh. Di ba? Para ba sa amin yon? Tingnan ko R C R mo. Kaya tawag ka, tatakbuhan mo ako. Ha? Di napansin, di sana nung pagkasabi sa'yo nung pasahero mo, uminto ka na. Eh bakit tumarurot ka pa lalo dyan?
Tinawag kita, tinawag ka na.
O, tinawag ka na. O, anong ginawa mo? Umarurot. Ha? Umarurot ka pa. Kala mo hindi ka habulin. Pag wala kang papel na pakita sa akin ngayon, ako mismo mag-i-impound sa'yo. Tandaan mo yan. Tinatawag kayo, dire-diretso kayo, para kayong mga walang ano sa buhay. Kaninong motor to?
Kapatid ko po.
Kay?
Kapatid ko.
Oo. Tawagan mo kapatid mo ha, sabi mo dadalhin natin yan. Kami naman, madali naman kami kausap eh. Pakikiusap ka lang. Sir, baka ano, pasensya na. Okay lang. Eh, tatakbuhan mo ko, habulin kita. Malinis na doon sa labas kung lalabas kayo, di ba? Nagki-clearing kami. Para, para yung pagdumaan kayo, maluwag.
Sabi nga kita sir kanina doon.
O, tapos tinakbuhan mo, habulin kita pare, kahit rough road yan. Hahabulin kita, sabi ko sa'yo.
Tapos, pagtanong mo, walang papel, walang lisensya, counterflow, nakatsinelas.
Violations Code zero seven, driving without license, one thousand pesos, subject for impound. Code two one one, dress code for riders, slippers, five hundred pesos. Code two one two, excess passenger, one thousand pesos. Code zero two three, A, driving against traffic, two thousand pesos.
Pasensya na, eh, hinabol na kita. Nung narinig mo na sinasabing hinabol ka ng pulis, ano ginawa mo? Huminto ka ba? Doon ka sinabihan, dapat doon ka huminto. Kung nalaman mo, dapat doon ka huminto. Ay, ba't nakarating na tayo rito? Hindi pa kita hinarang. Ibig sabihin, wala kang intensyon huminto. Di ba? Wala kang intensyon huminto eh.
Eh, tsaka yung pag operational sir dyan.
Di ba?
Pabor sa atin yan kasi pag dumaraan tayo papunta ron.
Mamaya. Di ba?
Operational sir dyan. Pabor sa atin yan kasi pag dumaraan tayo papunta ron.
May meron kayong kapamilya nyo dyan, emergency, susugod sa ospital. Ay di madali ka makakarating ng gat. Oo. Eh paano yun? Eh pinahabol mo na ako. Ang haba no, no, sa counterflow, may ilalim ng Delpan. Nakarating ka na sa kanto ng guard. Guard house, guard post. Nakarating ka na dyan, nakarating na tayo dito. Dito ka palang mangingi ng ano. Karinig ng pasahero mo, may pulis. Nahabol yata tayo. O kaya tinatawag ka. Buti pa yung pasahero mo, alam na tinatawag ka. Ikaw hindi mo alam, eh ikaw ang driver. Kami, wala naman kaming ano, hindi naman kami ano eh, masamang tao. Eh, inaayos nga natin yung traffic eh, para maluwag kayo, di ba? Eh kaya lang, takbuhan mo ko baka, ha? Oo, lahat naman kayo ganyan eh. Sa isang daan na para ko, puro ganyan na sinasabi. Pare-parehas. Kababiyahe, walang kita, walang ano. Eh paano yan? Tsaka, pag nagmamaneho ka, dapat may lisensya pare. Kasi, halimbawa, wag naman sana, oh, na-aksidente ka. Oh, eh paano mo paglalaban karapatan mo? Eh wala ka lisensya. Kahit sabihin mo nasa tama ka, kasalanan ng ibang tao. Eh wala kang lisensya eh. Ikaw pa nabaliktad, diba? Yun yun. Dapat pa naghahanap buhay tayo, nasa tama. Tawagan mo yung ano mo dyan ha. At ano natin to. Tara na. Buhay pa motor ko. Ano? Oo, pasensya na din. Ganun talaga. Ha? Ano?
Humingi si Kuya ng dispensa dahil sa pagkasimplang natin, tinanggap naman natin ito at trabaho lang ang ating ginagampanan.
Mo pa? Kaya pa raw. Tara na. Bagong change oil pa naman to. Halika na. Papunta tayo doon sa magandang ano. Dapat nakiusap ka sa akin. Madali naman ako kausap eh. E di, tinakbuhan mo ko eh. Pero mo, yan ang haba niya no. Nakarating ka rito. Pero mo, tapos rough road doon. Dire-diretso ka. Oh, nawawala na kayo ng respeto sa mga namumuno sa inyo rito na nagbibigay serbisyo sa inyo para maayos kayo. Ayaw ninyo ng maayos, ayaw ninyo ng dinidisiplina kayo ng tama. Gusto ninyo yung ano yata eh, yung ibang bagay na ano eh, pagdidisiplina. Eh kung napaano ako ron, kung paano ko napaano ka ron.
Now properly turn over na tayo at sa impounding and for documentation and proper disposition.
So ngayon ha, properly turnover na tayo dito sa impounding area ha. Dahil uh, driving without license siya, at the same time, expired yung mga documents natin. Uh, subject for ano talaga tayo, impound. Yan ang ating uh, mandato para dyan. Uh, hindi kayo ina-allowed mag-drive ng walang driver's license, okay? Ma'am, sarap niya na. Hinay-hinay, baka tumaas sa sugar.